What's up? What's up mga kapapo? Pupunta kami ngayon sa Souk. Bibili kami ng mga gamit pang pang vlog. Mga kapapo, hintayin nyo na lang. Pupunta na kami doon. Palis na po kami mga kapapo. Papunta na po kaming Souk.
Oh,
Hintay kami ng maghintay muna kami ng sakyan namin papuntang Souk. Ang init dito mga kapapo. Ngayon dito, two thirty ng hapon. Tirik na tirik ang araw.
Stress.
Mga kapapo, hintayin lang namin yung sasakyan namin. Uber. Grabe, grabe ang init mga kapapo. Yan po mga kapapo. Ito yung kumpare ko. Dadaan kami ng Polo Owwa. Kukuha kami ng ayuda. Ito yung mga uh, kumpare ko mga kapapo. Napili siya. Bigyan siya ng kunting pera sa ano, sa Polo Owwa. Yung sa S A P. Ito na sasakyan namin mga kapapo. Papunta na kami. Okay mga kapapo. Sasakay na kami.
Hi.
Hey, how are you?
Hello brother, how are you?
Good. Ah.
Romeo, yes?
Yes.
How are you?
Ito yung driver namin. Where are you from?
Pakistan.
Pakistan. From Pakistan, my driver. Okay guys, hintayin nyo lang guys ang pag pagdating namin doon. Mga kapapo, going na po kami. Ito yung lugar namin dito sa Middle East. Tingnan nyo mga kapapo. Walang kabahay-bahay. Oh. Yan, may mga bahay. Nandito kami sa liblib na lugar sa Qatar. Yung accommodation namin. Ang layo sa ang layo sa city. Pero ayos lang. Kapag ano naman, kapag biyahe-biyahe naman. Malapit na po kami mag-umpisa guys. Mga kapapo, malapit na po kami mag-umpisa.
Ito yung kasama ko si Rijan. Mga kapapo. Yan. Punta po kami sa sa Souk. Mamili kami ng mga gamit pang vlog kung anong mabili namin doon. Yung mumurahin lang. Nag-umpisa pa kami. Malay mo, mamonetize kami. Di magiging vlogger na kami. Yeah. Ayan po, hintayin na lang po pagdating namin doon. Papakita namin sa inyo ang anong mga gamit ng pang-vlog. Yan po yung stadium para gagamitin sa FIFA twenty twenty-two. Mga guys. Yan po. Ang ganda ng mga building dito uh, guys, oh. Yan. Yan guys. Yan po mga building nila guys. Wala po ako. Wala pala sa mo. Yan po ang pinakasentro ng Doha. Nandito na po tayo sa pinakasentro ng Doha, mga kapapo. Yan. Malapit na po kami sa Polo Owa. Dito na kami banda. Ang mga building nila guys. Ayan po mga building nila guys. Nag-prepare talaga sila sa FIFA twenty twenty-two. Gawa na po lahat. Yan o. Ah. You check?
Uh, you, you check, uh, can you put outside check?
Hello mga kapapo, nandito kami kami ngayon sa ano, sa Polo Owa.
May vlog eh.
Ayun, hintayin lang namin yung mga yung kumpare kong nandoon sa taas. Saglit lang yun. Pupunta na po tayo sa Souk maya-maya. Ha? Bibili tayo ng uh, gamit pang vlog. Kahit mamurahin lang. Basta si Rijan Muda.
Yeah.
Uh, Bicol. Bisaya man mo? Ikaw, ano? Batangas eh, Batangas ala, ala eh.
<laughs> Alay. Saan sa Batangas? And guys, hini, habang hinintay pa namin yung kasama namin kumuha ng pera dun sa Polo guys. Binibidyohan ko yung mga lugar dito guys. Halika, itutour ko kayo. Yan po ang lugar dito sa Doha. Malapit po to sa city center, sa Al Jazeera Tower. Nandito po kami ngayon. Mga building dito guys, nakasarado pa yung iba. Tingnan nyo guys. Tara! What's up, what's up guys? Sa hindi pa nakasubscribe sa channel ko guys, huwag niyong kalimutang isubscribe. At kalimbangin nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga video ko na darating pa. More more videos to come. Like that. Kaya guys, yung kasama ko guys, oh, nakaupo. Yan. Yan. Yan ang building dito guys. So, ang tangkad, oh. Ang taas. Yan. Yan guys. Tarang.
Yan po kabayan grocery mga kabayan dito sa Qatar.
Yan guys. Dito na po kami sa Kabayan, Kabayan Souk.
Yan.
Name only Kabayan Market, my friend. This one Indian owner.
Yeah, yeah, yeah. I know, I know that.
Indian, Indian use mine, you know.
Yeah, yeah, I know, I know that.
Put Kabayan, all Filipino coming there.
All, all Filipino, I know, I know.
Uh, <laughs>
But the, the product there is Filipino, Filipino food.
I, I have Filipino food there.
Aywa. Okay, okay here.
Here, okay?
Yeah, no problem.
Just wait up, I'll park properly.
Guys, andito na po tayo sa Kabayan Souk. Naghahanap kami kung anong mahanap namin guys. Yan oh.
Ano friend?
Ito yung
I take I take video this one because I need the tripod. How much?
Which one?
you have tripod, small gorilla tripod, no?
This one, this one, my friend.
This one?
Yeah.
Gorillas, malam.
No, no, Gorillas like this. How much?
This one is one.
Video lang. Good luck.
Oh, nag-vlog kami. Ah, subok pa, subok.
This one lighting system.
Para ano natin dyan.
Ito yung mga tinda dito guys, oh.
One.
Naghanap kami ng mga
Kami palang pulis dyan.
yeah, good ah. How much?
No, this one lighting system.
Bruh.
One also inside, inside also.
Yan, pwede yan. Pwede pala yan paggabi, oh.
seventy-five.
How much?
seventy-five yeah.
Oh?
No, another one have only fifteen real, twenty-five something. Same same another one have twenty-five.
What?
No light, yeah, no, this one no light, no you
No light.
But uh, that battery?
yeah, battery system, charger system.
Charger also?
Yeah, yeah, also charger this one. This one Bluetooth system, everything also.
Open light. Yun guys, ganda oh. May light pa oh. Picture. Uh, may light pa oh.
Magkano?
seventy-five.
Hello, how much last price, my friend?
Give sixty-five sir.
Huh?
sixty-five give. Come is everything also.
Give me this one.
Everything also cheap price.
Give good price, give good price.
Come.
Mura, mura. Mura, mura. Mura, mura.
Ayan guys.
Everything also.
You give me like too much money, my friend.
Ah, video naman eh.
Sinubok ko na yung boses ng speaker na to.
Nasir.
Ano pa sa ano?
Kahit maliit. Ang ganda, ang lakas. Kaso two hundred real guys. Sa susunod.
Pre, para sa motor to?
One eight, one ninety real, okay?
Ah, one, one ninety real. Wala.
Akala ko sa motor eh.
Biglang binabaan guys ang pres-, ang presyo. So guys, nandiyan na po. Ayan guys, tapos na kami sa pamilya namin. Nasa labas na kami, naghintay na ang kasama namin. Papunta na, pauwi na kami sa bahay namin. Ngayon naman, dadaanan namin yung kapatid ko. Ito yung kabayan sok nila. Yan, kabayan talaga yan.
Loser.
Ang init. Mag-hi ka.
Tactical nuke ready for launch.
Hi ka, pre. Hello.
Hello guys, shout out sa inyong lahat. Laban lang, stay young.
Ah, ang init. Hinintay pa namin yung kasama namin.
Pauli nami guys. Pauwi na kami sa bahay guys. Medyo ginabi kami. Kasi yung mga pinupuntahan namin medyo malayo-layo. Tapos niligaw pa kami ng driver namin. Driver namin na ibang lahi. Medyo matanda na kasi. Mahirap na pakiusapan. Kaya guys, medyo pagod na ang mukha. Tingnan mo, kasama ko, haggard na. Ito pala yung nabili kong pang pang vlog. Ito yung ipakita ko sa inyo.
Pakit ilan na.
Ito guys. Ang ganda guys. Mumurahin lang pero mukhang maganda naman. Tingnan mo guys. Ito. Ito guys. Mayroon pa siyang ah, ito nga oh. Pwede siyang itayo. Pwede siya dito. Tsaka may ilaw pa.
Sumaba ako.
Ito guys, may ilaw pa guys oh.
Ako dyan sa amin.
Oh. Pwede siya gamitin pa ganyan.
Tumatawa yung dalawa.
Ito.
Ba't umakyat ba yung dalawa? Dalawa na sila doon.
Yan guys.
Umakyat din sila hindi?
Yan guys, pwede siyang pwede siyang i-opo ganyan, ganyan. Tsaka yung charger niya guys, ito, pares lang din siya U S B. Tsaka guys, ito maganda, mag, parang maganda talaga pang vlog. Kaya nabili ko to. Ito yung box niya guys oh. Tignan mo guys. Ang ganda, ang ganda di ba? So guys, ganyan niya lang guys. Babus.